Guys, good morning guys. Good morning sa lahat guys, sa aking mga viewers, sa aking subscribers guys. Guys, ano, alam alam naman natin, alam mo na, ay ano pala guys, alam mo na natin guys kung anong gawain natin bilang nanay sa bahay pag tayo lang ang na, ano guys, pag tayo lang ang na, natit na iwan guys.
Isa siyang tapat na tao.
So ngayon guys, ayan guys yung kalat ng mga anak ko guys. So ayan, ito guys, higaan ko ng higaan to ng anak ko ng babae guys. Ayan oh. Ayan, tingnan mo guys. Ayan.
Ah, siya nga pa.
So, ayan guys.
Isang araw, darating na ang
Higaan nila yan guys. So ayan guys, maglililigpitin natin guys para malinis tingnan yung bahay natin.
Huwag sana mapasama kung magkaisa ng mamamayan. At tayo naman ay maging kakampi.
So ayan guys, samahan niyo ako guys sa aking gawain.
Mahalaga ang kailangan kasulatan para mabuo ang listahan.
Ang, ang ano ko lang naman guys, gusto ko lang naman ipa, ano guys, ipakita guys ang totoo naming buhay, totoo namin kung anong, anong araw-araw ang gawain ko guys pag ako mag-isa dito guys. So ayan guys, samahan niyo ako guys.
Nangyari? Isip na ang gagamitin ko ngayon. Tapos na tayo.
Tapos na tayo?
Ha? Mag-isa ka ngayon.
Hoy, sandali! Huwag ka muna umalis. Ang dami lang sabi. Teka, saan ka pupunta?
Ha? Dun sa malayo, sa kagaya mo. Pag ikaw ang kasama ko, mapapahamak lang ako.
So ayan guys, ligpit for today's umaga guys.
Sandali, bumalik ka! Bahala ka na sa buhay mo! Ba? Ayo eh!
Ano ko na yung mga anak guys.
Sandali lang, kanina pa kita hinahanap. May iniisip ako, pwede natin pagkakitaan.
Ako hindi magbukas ilang bintana guys.
Malaki magiging pera natin. Ano, sasama ka ba? Oo, basta pagkakakitaan. Hmm, sandali. Baka naman pagnanakaw ang plano mo.
Ayoko kasi guys ng magulo, madumi at magulo yung bahay.
Hindi. Bakit naman natin kailangan magnakaw? Ano ba talaga? Halika, mag-usap tayo. Papaliwanag ko.
Kasi hindi natin alam guys pag may pumasok.
Madali lang, hindi ba?
Ay, sandali lang. Hindi ba masama yun?
Ay,
Naku, hindi yung masama, Yue. Mayaman na may-ari nito tindahan. Baliwala sa kanya mawala ng pera. Naku, ayoko. Mamaya baka mapahamak ako.
hindi ka mapapahamak. Kailangan mo lang kumuha ng isusuot mo.
O sige, maghahanap na ako. Ano na ako? Ah.
Ayos.
Alam mo, matumal ang benta kahit marami namamatay. Wala naman silang pambili ng gamit sa paglibing eh.
Naku, totoo yan. Wala silang may pambili ng mga gamit. Ang dami ng mga manikang papel mo rito, oh. Sayang naman kung hindi na ibebenta.
Hoy, alam mo ba, hindi nabubulok ang mga yan.
Kaya-kaya kong benta yan. May naisip na nga ako na magandang paraan.
Talaga? Ibebenta mo? Sige, paano?
O sige, salamat kaibigan.
Ligpit time tayo guys sa ating bahay. Itong gawain natin guys, pag wala na yung ano guys.
<laughs> Ah, tuloy ka, ano sa mo?
Pag wala na yung mga
Ah, namatay ba ang ama mo?
anak ko, mamamatay yung anak ko guys pag nasa school na.
Ah, eh, naku, nabigla lang ako. Ah, ano bang gusto mo? Sabihin mo lang sa akin.
Kasi nga guys, pag maglinis tayo,
Hindi bale na. Ah, marami ang kailangan ko. Baka hindi mo magawa lahat.
pag walang ano,
Kaunti lang ang tinda mo.
Hmm, ah, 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 ano ba kasi ang gusto mo?
pag nasa school na sila guys.
Apat na papel na ilaw, sampung papel na manika, Meron ka ba nun?
Aba, oo naman. Marami akong tao rito kaya mabilis kong magagawa lahat.
Sigurado ka?
Oo.
Pero baka hindi. Kaya lilipat na lang ako dun sa kabila.
Ay, sandali lang, huwag kang umalis. Mag-usap muna tayo. Kung pumalya ako, ikaw ang babayaran ko.
Ang dami ko nang nalabahan guys na ano, habol at saka bedsheet guys.
Mabuti naman, dahil hindi ako magbabayad pag hindi mo na ibigay yung mga pinagagawa ko.
Hindi ko pa nilalabhan guys, tinatamad pa ako guys.
Ah, hindi. Tumutupad ako sa usapan. Matatapos ko yun ng tatlong araw. Ipadadala ko kung saan ang burol. Payag ka, tatlong araw ang palugit. Akong bahala.
Magagawa mo ng tatlong araw?
Eto ang kasunduan.
Hmm.
<laughs> Anak ko, salamat, salamat.
O sige, ito ang bayad.
<laughs> Mag-iingat po kayo, ha? <laughs>
Yung anak kong babae guys, ang dami talagang unan magagamit guys. Sa kanya lahat to guys, pati habol, ang dami talaga.
Ikalawang araw na, hindi pa rin ba tapos yan, ha? Tapos na po.
Kompleto na ba yan?
Dito na po lahat.
Lakad na! Ano, tayo na!
Ay,
Dami na ah.
yun pala.
Dami na. Mayaman siguro yung namatay, no?
Yan, kasi nga pag, pag may pumasok guys, at least malinis siya. Tuwing umaga guys, ang dami ko talagang gawain guys. Ako, walang bilang guys. Gawain natin. Ay! Pala yung cellphone. Ay.
Ito guys, ang araw-araw gawain ko dito guys, sa aming bahay. Super guys. Tapos magbuhos pa tayo ng plato. Ang dami talagang gawain guys. Walang katapusan tong gawain araw-araw na guys. Talagang ganito. Yung maglinis ka palagi. Tapos minsan pa guys, pag may bumili guys, maiwanan pa natin yung mga gawain natin. So, minsan guys, tinatamad na nga ako guys. Minsan guys, yung ano na, yung nakikita ko na lang yung nilinisan ko guys, hindi na ako naglilinis guys. Kasi nga, sa dami na sigurong gawain guys, minsan hindi ko na siya maano guys. Hindi ko na maisa-isa, kaya minsan eh, naano ko na siya. Na, ano sa ini? Sa kong isa ini. Ito guys, mga apply to guys, sa ano ko. Yung mga ito. Aray ko. Ayan. Mas kong isa ini. Ayan. Ayan. Aray ko. So, ayan guys. At tapos na tayo guys. Ayan guys. Ayan. Naka-plaster na siya guys. Ayan yung mga bulaklak. Ito guys, hindi ko to inaano guys kasi nga mga, mga gamot yan guys sa mga kati-kati at saka sa tinga ng anak ko. So, ayan. Plaster na siya guys. So, ayan. So, ayan guys. Malinis na ang kwarto. Ayan. Ayan guys. So, ayan guys. Hanggang dito na yung vlog. Ay.